Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang napakatapang na pahayag ni A F P Chief of Staff General uh, Brawner laban sa China. Okay, meron siyang demand. He is demanding something sa isang superpower nation, okay? So, pakinggan natin itong balita ng U N T V. And after that, magbigay tayo ng ating mga reaksyon.
So we are demanding that uh, China pay sixty million pesos for the damage that they caused.
Pinababayaran ng Armed Forces of the Philippines sa China ang halaga ng damage sa mga gamit na sinira at kinuha ng Chinese Coast Guard noong June seventeen nang harangin ang mga kawani ng Philippine Navy na magsasagawa ng rotational and resupply mission sa B R P Sierra Madre. Dalawang rigid hull inflatable boats at dalawang rubber boats ang binutas at sinira ng mga Chinese gamit ang palakol, itak at iba pang matutulis na bagay. Winasak maging ang communication device, navigational device at maging ang motor ng R I V. Tinangay din ng mga ito ang ilang gamit kabilang na ang mga cellphone ng ilang sundalo, maging ang pitong baril na nasa case pa at ihahatid sa mga nakaposting sundalo sa B R P Sierra Madre kinuha rin. Kaya ang pamunuan ng A F P lumiham na sa tanggapan ng National Defense at Department of Foreign Affairs upang ipaabot sa China ang demand nito.
Pero dun sa aking sulat, I demanded the return of seven firearms. Yung pong mga baril na yon ay kinuha ng mga Chinese Coast Guard na nakabox. Nakabox kasi yung mga armas na yon. Kaya dinampot na lang nila yung mga pitong rifle. At sinira nila yung ating mga kagamitan. Uh, and uh, when we estimated the cost of the damage, it's sixty million pesos. Six zero.
Bukod sa pagsasauli ng pitong baril at danyos na sixty million pesos, pinapabayaran din ng A F P sa China ang gastusin sa pagpapagamot sa naputol na daliri ng isa sa mga Pilipinong sundalo na kasama sa RORE Mission.
We are also looking into the possibility of charging them with the cost of uh, restructuring the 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 hand of uh, C S N one Facundo. Kasi mag-operahan po siya eh. Operahan para para bumalik yung function ng kanyang kamay. Meron po kasing mga technology ngayon, medical technology na bago, nang sa gayon ay magamit niya ulit yung kanyang kanang kamay.
Samantala, muling iginiit ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na susunod sila sa rules of engagement sakaling mangyari uli ang kahalintulad na insidente. Kasama dito ang self-defense.
Okay. So, Dalawa, no? Uh, sixty million pesos. Dapat bayaran ng Chinese government yung nasira ng mga equipments natin. Ibalik yung pitong armas na nasamsam nila at bayaran yung gastos sa pag-ayos uh, sa naputol na daliri ng ating sundalo. So, kayo muna, mag-comment kayo. What can you say about this demand? Okay ba sa inyo? Uh, bibigay ba ang China? Uh, susunod ba sila sa demand ng ating Armed Forces of the Philippines? Okay, uh, ako ah, maganda yung ganyan. Yung pinapakita na yung hindi tayo nagpapaapi. Kaya lang, ang ano ko is timing. Uh, June seventeen nangyari. Maganda sana kung right after that incident, yung ganyan ng may mga kailangan natin yan, yung mga salitang ganyan para hindi naman lumalabas na parang takot na takot na tayo. So to me, the timing is a little bit off. Mas maganda sana yung noon pa. Uh, say, June seventeen. After uh, one week, yun na, may mga ganyan na na statements para mabuhayan ng loob ang ating mga kapwa Pilipino, lalo na yung mga sundalo na lumalabas na parang kawawa na lang, kinawawa tayo ng mga inchik. Eh, so masyadong ano na, delayed yung ganyang mga mga statements. Sana mas maaga pa. Okay. So ang next question is, uh, tatalima ba ang China? Okay? <laughs> Yun ang ano, uh, pagbibigyan ba ng China yung ganyang demand? Oh, kasi sumulat ang A F P sa D N D, D N D ata, Department of Foreign Affairs. Tapos, I believe ang Department of Foreign Affairs na ang mag-communicate uh, sa Foreign Affairs ng China. I don't know kung ano ang gagawin ng D N D at uh, Department of Foreign Affairs tungkol nito kung itutuloy nila. But ano sa tingin nyo? Bibigay ba ang China? Magbabayad ba ng sixty million? Uh, magbabayad ba sa danyos sa naputol na kamay, uh, daliri ng ating sundalo?
That's a one million dollar question. Kung pagbibigyan ng China yung ganong klaseng demand. Okay? Although, maganda naman pakinggan. Uh, next uh, question is, uh, yung mga ganyang demand ngayon, makakatulong ba sa pagkalma uh, ng tensyon? Kasi meron pong magandang development na nangyari sa diplomatic level kasi sinimulan na ang pag-uusap ng ating uh, Department of Foreign Affairs at saka Foreign Affairs ng China. Nag-usap na yung tinatawag na B C M. Hmm. Bilateral uh, Consultation Mechanism, ganun ba? Uh, nag-usap. At although wala pang klaro sa pag-usap, ang pag-uusap pa lang is both nations, kanya-kanya, mariin na, amin yan, amin yan, oh, ganyan pa rin. Kaya lang, at least nag-usap na. Mahirap kasi yung hindi nag-uusap eh. Although matigas pa rin ang posisyon ng Pilipinas at China yung claim. Amin yan, amin yan. Oh, at least may kasunduan na itutuloy nila yung pag-uusap. Ang next na consultation mechanism meeting doon na sa China. I don't know when. So magandang ano, magandang development po yun, yung nag-uusap. So itong mga ganitong demand, uh, bayaran nyo yung nasira, kakatulong kaya sa easing of tension? I don't know. Sana. <laughs> Sana magmilagro, magmilagro, ano? Let's keep on praying. Kasi hindi mo naman mapipilit ang China. Kung magmatigas ang China, may magagawa ba tayo? Maliban na lang kung ang ating Uncle Sam, ang U S, is siya nang mag-follow up, bayaran mo yan, sixty million. Pag hindi, delikado ka sa akin. Kung may ganon na factor, merong puporma sa China, baka sakali. Kailan kung tayo-tayo lang, I don't know. Malabo pa, ngit-ngit pa sa alkitran siguro. <laughs> Uh, yung armas. Maybe yung nakikita ko yung armas. Pwedeng ibalik yun ng China. Anong gagawin nila sa armas? Uh, ano yun? U S made yun? Pwede. Uh, out of, uh, ano, para pakitang gilas ang uh, China. O sige, balik niya yung armas. Kaya lang yung magbabayad ng sixty million. Baka ang labas ng China yon is parang nabahag na sila ng buntot. Parang natakot na sa demand ng A F P. Kaya hindi magbabayad. Ganon yun. Kasi ang labanan dito is ano na eh. Pataasan ng ihi, patapangan. Well, kung tapang, hindi tayo patatalo mga Pilipino. Napatunayan na na, ang dami na nating gerang pinagdaanan, tapang. Kaya lang, hindi naman sapat yung tapang. Kailangan may kakayahan ka rin yung armas, uh, firepower, ganyan. Eh, wala, ang meron tayo, uh, kung capability with China ang pag-usapan, talon-talo tayo sa firepower, military might, talon-talo. Ang meron lang tayo na tatalunin natin ng China, yung mga aswang, <laughs> yung mga mangkukulam, yung mga sangre, yung mga mulawin, yung mga Cardo de Lisay. <laughs> Anyway, joke na lang yun. Uh, sana uh, tuluyan ng ma mais ang tension dyan sa West Philippine Sea or China, South China Sea. Sana mabungahon ang nasimulang pag-uusap ng uh, diplomatic officials ng dalawang bansang ito.